Paano suriin ang ating mga suso para makaiwas sa kanser sa suso? Magsimula sa pamamagitan ng pagtayo sa harap ng salamin sa isang maliwanag na silid. Tingnan ang iyong mga suso, suriing mabuti ang balat, mga utong, hugis at sukat ng suso. Tumingin din sa ilalim ng kilikili. Pagkatapos ay ilagay ang iyong mga kamay sa iyong mga balakang. Sa paggawa nito, anumang bukol o marka sa iyong balat ay madali nating makikita o makakapa. Ang susunod na hakbang ay pag-angat ng iyong mga braso sa itaas ng iyong ulo habang nakatayo pa rin sa harap ng salamin. Ginagawa ito upang makita mo ang ilalim ng iyong dibdib. Pati na rin makita ng malinaw ang anumang mga bukol o marka sa ilalim ng iyong mga braso. Pati ang anumang malalim na bukol. Tandaan kung ano ang hinahanap kapag ginagawa ang pagsusuri sa sarili. Naghahanap ka ng anumang bagay na maaaring nagpapabago sa iyong balat. Ito ay maaaring isang umbok, paninikip ng balat, o anumang maliliit na dimples. Ang susunod na hakbang ay humiga sa kama sa ganitong posisyon sa iyong likod. Itaas ang isang braso sa iyong ulo at gamitin ang kabilang braso upang suriin ang dibdib sa ilalim ng nakataas na braso. Lagay ang tatlong daliri sa iyong dibdib simula sa gilid ng iyong suso. Ilagay ang iyong mga daliri ng patag sa dibdib. Dahan-dahang slide ang mga ito sa paligid ng iyong dibdib. Pindutin ng iyong daliri ang iyong mga suso ng pabilog. Pagkatapos ay gumawa ng isa pang bilog na mas malapit sa gitna. Siguraduhin hindi mo maangat ang iyong mga daliri sa dibdib, para maiwasan mong may ma-miss sa iyong pagsusuri. Habang ginagawa ito, naghahanap ka ng anumang bagay na parang bukol o abnormal sa ilalim ng balat. Muling suriin ang mga utong. Suriin kung may anumang discharge na nagmumula sa utong. Ito ay maaaring likido o dugo. Kapag nakumpleto mo na ang mga hakbang na ito, ulitin ito sa kabilang suso.